<clears throat> Okay, almusal time. <clears throat> Maraming salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal sa amin sa umagang ito. Salamat, salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Tapos na po akong uminom ng aking daily maintenance, garlic, water, kalamansi, and luya kanina. So, may kulang-kulang na sa isang oras. Pwede na ako mag-almusal. Almusal time. Ano po, itong almusal ko, tinapay, kape na tinitimpla. Hindi yung three in one, ha. <clears throat> Iba po yun. Ito yung black coffee, may gatas, may asukal. three din, three. Tatlo din siya, pero hindi ah, nakagaya na nabibili. May peanut butter. Kain po tayo. Bigay ng Diyos <clears throat> yung almusal. Pagkain. Ayon sa Mateo sais nine, onse. Lahat ng kinakain natin sa buong mundo, ang pinagmumulan Diyos. Ang pinagmulan Diyos. Ingat-ingat po dahil mainit ang panahon. <clears throat> Inom na maraming tubig.
Tama na yung konti. Anong oras na, oh? Alas diyes quinse na. Mamaya, tanghalian na. Kaya tama na ito. Total, mamaya kakain na naman ako tanghalian. <laughs> Kung kayo lumalakad, magdala kayo payong. Alam niyo, mainit ang panahon ngayon. Maganda yung may dala kayong payong para meron kayong ginagamit. Inom na maraming tubig.
Tubig. Lagyan natin tubig. Para ma mabalawan tayo sa bibig. Yung kasi yung kinain natin. Ano? Para masyadong malamig eh. <laughs> Para mabawasan. <laughs> Ay, baka magtaka kayo bakit tinalo ko. Kaya inunahan ko na kayo. Malamig eh. <laughs> Inom po tayo tubig. Simulan na natin pag-inom ng tubig. Yan, maka isang pitsil ka lang. Ito, isang ganyan, itong pitsil na ito. Malaking bagay, mainom mo lahat yan. Oh, baka, siguro di mo lang maka isang ganyan ka maghapon. Maganda na yan. At least yung pagdumi mo, hindi mahirap.
Sige po, hanggang dito na lamang ang video natin, ano? Like, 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 share na share. Kaya mga nasisharean, i-share nyo po sa iba. Ano po, i-share nyo. Huwag nyo kalimutan naman di kayo mag-subscribe. Be my subscriber. Sige po, ano, hanggang dito na lamang. God bless us all. Bye-bye!